Sa mga litratong ini, mahihiling an pagkakasulo nin sarong pampasaherong bus pasado alas 3:40 nin aga kan nakaaging Biyernes, sa tinampong sakop kan Sitio Paraiso, Barangay Rizal, Santa Elena, Camarines Norte. Sigun sa BFP Santa Elena, pasado alas 4:05 nin aga kan mai-report sainda kan mismong konduktor kan bus na si Gerson Dizon an insidente. Na tolos man nindang pigrespondehan, kun sain pasado alas 5:55 na nin aga kan ideklara ninda ining fire out na. Sa impormasyon, gikan Manila pasiring kuta an bus sa banwaan kan Daet, alagad basang na sanang kuminaraba sa katahawan kan biyahe.
Uminit yung bus siguro sa kapreno o sa ano kasi kurbada baga po yung ano yun. Baka doon nag-umpisa yung ano, yung sunog noon sa mga wiring. Ay karamihan po pag sa sasakyan po, karamihan po sa wiring yan nila. Minsan po yung negative at positive nag ano, nababalatan na yung ibang kasing wiring ay yung positive na ano, din ang body naman yan ano yan, negative. Pag nababalatan po yung positive, yun nagdikit sa ano, sa body ng bus, doon nag-uumpisa ang ano.
Sa inisyal na imbestigasyon, posibleng electrical short circuit an kawsa kan insidente, mantang mayo man na naitalang nakulugan sa pangyayari.
Siguro po sa mga ano, sa mga driver, sana po kahit papaano mapahinga naman sila sa ano, sa mga sa daan, hindi yung dire-diretso dahil sobrang nag-iinit ang sasakyan pagdating sa ganyang ano. So nagkakaroon ng cause. Dapat kasi yung mga wiring saka yung ini-inspection muna nila, tinitesting nila pati lahat ng ano po para maiwasan ang aksidente.
Electrical short circuit man an nahihiling na kawsa kan BFP Aroroy sa pagkasulo kan sarong harong sa Barangay Tinago, parehong banwaan, pasado ala 1:36 nin hapon kasuodma.
Yung bahay, naka-double walling siya, double walling with light material, tawag dito, plywood. Tapos, doon po nag-originate yung apoy sa ilalim kasi yung installation niya, ng wiring installation niya, nandun sa ilalim. Malamang, ma'am, tawag dito, nginatngat ng daga kasi nasa ilalim ng dingding yung wiring insulation niya. So, nagkaroon po, ma'am, ng short circuit, parang short circuit dahil sa nginatngat ng daga yung wire, ma'am.
Maswerte man na mayong nalugadan sa insidente.
Panawagan namin sa ating mga kababayan na huwag po tayong maging kampante kahit na maulan. Isipin natin po natin na yung sunog nagsisimula pa rin sa loob ng bahay. Yung electrical installation natin, kailangan po magkaroon po tayo ng inspection dun sa mga lisensyado na electrician. Huwag po nating hayaan na yung mga electrical installation natin.
Pigkakalkulong abuton sa 12,000 pesos an naging danyos kan kasulo. Sa datos, ini man an primerong insidente nin kasulo na nairehistro sa lugar. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.